Nagsimula ang kwento sa isang batang babae na nagngangalang Rose. Nais niyang bumili ng isang bagay para sa kanyang tahanan. Kaya ngayon ay pumunta siya sa isang tindahan na nagbebenta ng mga gamit sa mababang presyo. Si Rose ay maganda ang itsura kaya gusto niyang bumili ng isang bagay na kasing ganda niya. Habang nagtitingin-tingin sa shop, napansin niya ang isang malaking salamin. Ang salamin na ito ay nakakabit sa isang dressing table. Nabighani kaagad si Rose sa unang tingin, kaya umupo siya sa harap nito. Samantala, sinabi sa kanya ng tindero na dapat niyang bilhin ang salamin na ito dahil ito ay lalo magpapaganda sa kanyang kagandahan. Hindi pinansin ni Rose ang kanyang mga salita, ngunit nagsimulang magbigkas ng ritual ang tindero. Pagkatapos bumulong, sinabi niya, "Ibebenta ko itong salamin sa halagang 1,000." Nagulat si Rose sa sinabi ng tindero, ibinebenta niya ang salamin sa napakababang halaga. Ilang sandali pa ay dumating na ang salamin sa bahay ni Rose. Nakatira si Rose sa isang inuupahang bahay. Ngayon pa lang siya lumipat sa lungsod, kaya kailangan niyang bumili ng mga gamit sa bahay. Matapos ilagay ang salamin sa tamang pwesto ay nagsimula na siyang maligo. Pagkatapos niyang maligo, umupo siya sa harap ng salamin at nagsimulang maghanda. Habang tinitignan niya ang sarili sa salamin, parang naakit siya sa sarili at tila nag-iinit. Hindi nagtagal, uminit na siya kaya nagsimula na siyang gumamit ng kamay. Maya-maya pa ay nasa opisina na niya si Rose. Kakakuha lang niya ng bagong trabaho doon. Sa oras ng break, kasama ni Rose ang kanyang mga kaibigan. Ang mga kaibigang ito ay bago at nagtatrabaho kasama niya. Lahat sila ay nagbibiro sa kanya, at si Rose ay nag-e-enjoy din sa kanilang kasama. Gustong malaman ng mga kaibigan ni Rose ang tungkol sa kanya. Sinabi ni Rose sa kanila, "Ako ay mula sa isang maliit na nayon. Ako ang unang babae mula sa nayon na nakakuha ng trabaho sa isang malaking kumpanya." Pagkatapos, tinanong siya ng mga kaibigan ni Rose tungkol sa kanyang kasintahan. Wika ni Rose, "Hindi ako naniniwala sa love, pero uhaw ako." Biro nito. Ang oras ng break ay nagtatapos sa gayong mga pag-uusap, at lahat ay bumalik sa trabaho. Pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho, pauwi na si Rose sakay ng office car. Samantala, sinimulan niyang maalala ang salamin, at ang kanyang kuweba ay pumipintig habang naaalala niya ito. Hindi nagtagal, ibinaba siya ng kotse malapit sa kanyang bahay, at mabilis siyang tumungo sa kanyang bahay. Nagsisimula na ang bagyo sa kuweba ni Rose, at lahat ng ito ay nangyari pagkatapos niyang maalala ang salamin. Gusto niyang makauwi ng mabilis para may magawa siya tungkol sa bagyong namumuo sa kanyang kuweba. Pagdating niya ay dali-dali siyang naligo. Pagkatapos maligo, umupo siya sa harap ng salamin at nagsimula ulit gumamit ng mga kamay. Nagsimula nang mag-enjoy si Rose sa pag-upo sa harap ng salamin. Kinabukasan, nang walang pasok si Rose sa trabaho, dumating ang isang kaibigan niya at nagsimulang makipag-usap sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, sinabi niya kay Rose, "I want to have fun with you." Sumagot si Rose, "Magiging masaya ka sa akin, pero hindi ako." Nagulat ang bata sa sinabi ni Rose. He asked Rose for a chance, but Rose bluntly told him, "I don't like guys like you." Samantala, dumating ang iba pang mga kaibigan ni Rose at nagsimulang gumawa ng mga plano para sa gabi.
Gabi na, at kasama ni Rose ang kanyang mga kaibigan sa isang bar. Lahat sila ay nagsimulang uminom at sumayaw. Umiinom din si Rose. Samantala, nasulyapan niya ang isang batang lalaki sa bar, at nagsimulang sumayaw kasama niya. Habang sumasayaw, nagpapalitan sila ng malagkit na tingin at pagkatapos ay pumunta sila sa isang banyo para mag-quickie. Ngunit hindi nasisiyahan si Rose na kasama estranghero na ito. Ginising ng binata ang kanyang pagkauhaw, ngunit hindi niya ito mapawi. Iniwan ni Rose ang lahat at nagmamadaling umuwi, nakaupo sa tabi ng salamin, at nagsimulang kumuha ng tubig. Ang salamin ay nagbigay sa kanya ng labis na kasiyahan na hindi magawa ng sinumang lalaki. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, may kakaibang nararamdaman si Rose. Nag-e-enjoy siya, pero parang may lumabas sa salamin at tinutulungan siyang magigib ng tubig. Kinabukasan, nasa opisina niya si Rose, at naglilinis ng paa ang isang kaibigan. Nakatutok pa rin ang atensyon ni Rose sa salamin. Tinanong siya ng kanyang kaibigan na tumingin sa kanyang mga paa. "Good," lang ang sinabi ni Rose pagkatapos tingnan ang paa niya na hindi naman nagustuhan ng kaibigan. Pinaglaruan pa nga siya ng isa sa mga kaibigan ni Rose pero kahit ganoon pa man ay hindi na masyadong nagsalita si Rose. Akala ng mga kaibigan ni Rose ay ayaw silang kausapin ni Rose kaya nagalit sila at bumalik sa kanilang trabaho. Ang salamin ang nasa isip ni Rose, at gusto niyang magmadaling umuwi at makita ito. Pagsapit ng gabi, umuwi si Rose, tiningnan ang sarili sa salamin, at umigib ng tubig. Kinabukasan, bumalik si Rose sa kanyang opisina para magtrabaho, nakikipag-chat sa kanyang mga kaibigan tuwing magagawa niya. Tinanong siya ng kanyang mga kaibigan, "Saan ka nakatutok sa mga araw na ito?" Nagkunwaring namimiss ni Rose ang kanyang nayon. Ang isang batang lalaki na nagngangalang Simo ay nagtatrabaho din sa opisina ni Rose, at lihim itong nagkagusto sa kanya. Pagsapit ng gabi, bumalik sa bar ang lahat ng kaibigan ni Rose. Dumating din sa bar si Simo na palihim na may crush kay Rose. Umiinom pa rin si Rose. Ilang araw na siyang pinagmamasdan ni Simo. Kaya, sa pagkuha ng pagkakataon, inimbitahan siya ni Rose. Nang lapitan siya ni Simo, tinanong niya ito, "Gusto mo ba ako?" Sabi ni Simo, at sinimulan siyang halikan ni Rose. Nagising ang pagkauhaw ni Rose. Kaya, sumama siya kay Simo sa kanyang bahay, at sinimulan ni Simo na katukin ang kanyang lungga. Kahit kasama ni Rose si Simo ay nakatuon ang atensyon niya sa salamin. Kumbinsido siya na may isang tao sa salamin na laging nagpapasaya sa kanya. Pagkatapos pagbigyan si Simo, bumalik siya sa bahay at umupo sa harap ng salamin. Iniisip pa rin ni Rose ang taong lumalabas sa salamin at pumapawi ng kanyang uhaw. Gayunpaman, naisip na ni Rose na ang lumabas mula sa salamin ay isang babae, na siyang nagbigay sa kanya ng kasiyahan. Alam ito ni Rose sa yakap ng dalaga. Pagkatapos mag-isip, iniabot ni Rose ang dalawang kamay patungo sa salamin. May babae nga sa kabilang side ng salamin, at hinawakan niya ang kamay ni Rose at lumapit sa kanya. Ang babaeng ito ay isang mangkukulam, at siya ang lumalabas sa salamin at nagpapasaya kay Rose. Ngayon, dumating siya sa tawag ni Rose, kaya sinimulan niyang bigyan ng buong kasiyahan si Rose. Nagsimula ulit ang kwento pagkaraan na ng ilang araw. Tinanong ng isang pulis kung gaano katagal nawala si Rose. Sinabi ng kaibigan ni Rose na 10 araw na siyang nawawala. Sa katunayan, nawala si Rose mula noong gabing ipinatawag niya ang mangkukulam at nakipagsaya sa kanya.
Nang ilang araw na hindi pumupunta si Rose sa opisina, dumulog sa pulis ang mga kaibigan niya. Sinimulan ng pulisya na tanungin ang mga kaibigan ni Rose at ang kanyang landlady upang mahanap siya sa lalong madaling panahon. Makalipas ang ilang araw, ibinebenta ng landlady ni Rose ang mga gamit ni Rose bilang isang junk dealer. Kabilang sa mga basura ay ang salamin na minsang nagpasaya sa kanya. Samantala, dumating ang tindero na pinagbilhan ni Rose ng salamin. Lumapit siya sa landlady at nagtanong, "Nagbebenta ka ba ng mga lumang gamit?" Sumagot ang landlady, "Oo." Tumingin ang tindero sa salamin at sinabing, "Gusto ko ito, kaya mababayaran kita ng 1,000 para dito." Nang marinig ito, naiwan ang landlady sa state of shock. Tumingin sa kanya ang tindero at sinabing, "I'm offering you a good price for the mirror. Hawakan mo lang ang pera, at kukunin ng mga tauhan ko." Natuwa ang landlady sa deal, kaya kinuha niya ang pera. Pag-aari na ng tindero ang salamin, kaya kinuha ito ng kanyang mga tauhan. Lumipas ang ilang araw, ang parehong salamin ay muling lumitaw, ngayon ay nasa bahay ng isang bagong babae. At gaya ni Rose noon, unti-unti rin siyang naakit dito. Araw-araw, tumitingin siya sa salamin ng may kakaibang pagnanasa at kasiyahan, na parang may buhay ang refleksyon na bumabalik sa kanya. Hanggang sa isang gabi, matapos maligo, humarap siyang muli sa salamin, at sa likuran niya, may anino na unti-unting lumitaw. Oo, tama kayo, si Rose iyon. Si Rose na ngayon ay isa ng nilalang mula sa salamin, isang mangkukulam na nakakulong sa loob ng sumpang salamin, at siya na ngayon ang nagbibigay ng tukso at saya sa bagong babae. Ang tindero, hindi pala siya ordinaryong tao. Matagal na siyang tagasunod ng kadiliman, isang taong nagsasakripisyo ng mga babae sa ngalan ng demonyo. Ang kanyang tindahan ay hindi basta tindahan, ito ay isang bitag, isang lugar kung saan ang mga inosenteng babae ay naaakit sa mga murang gamit na sa totoo ay mga sumpang kasangkapan. Kapag may batang babae na naakit sa salamin, binibigkas ng tindero ang kanyang mga orasyon, at sa sandaling iyon, sinasakop ng salamin ang kaluluwa ng babae. Pagkatapos, ibinebenta niya ito sa murang halaga, isang paanyaya ng tukso na mahirap tanggihan. Ginagawa niya ito upang maghandog ng kaluluwa sa demonyo, kapalit ng sariling kapangyarihan at walang hanggang kabayaran. Si Rose, ang minsang inosenteng babae na pinili ang pagnanasa kaysa pag-ibig, ang naging pinakahuling biktima ng sumpa. At nang tawagin niya mismo ang nilalang sa salamin, nabuksan niya ang daan upang siya mismo ang maging tagapagmana ng kasamaan. Ngayon, maaari lamang siyang lumabas kapag may bagong babae na kusang tumawag sa kanya mula sa kabilang panig ng salamin. At gaya ng sabi nga, ang uhaw na hindi marunong tumigil, ay laging nagiging alipin ng sarili niyang pagnanasa. Sa ganitong paraan nagtapos ang kwento ni Rose, ang babaeng minahal ng salamin, at nilamon ng sarili niyang pagnanais. Maraming salamat sa panonood. Pa-subscribe naman po, salamat!